Grabe na talaga dito sa mansion, kita nyo na kumpleto na ang bubong.
Wow!
Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack T V. Sa previous video natin, pinakita ko sa inyo ang update dito sa pinagagawa natin sa mansion at nakita nyo nga na binububungan na siya.
Sa Bala siya.
Itong video na to parang continuation lang. Makikita nyo dito yung pinaka-finished product ng lahat ay may bubong na kasi nga nung una, konti lang yung naipakita ko sa inyo kasi hindi nila yung natapos. Anyways, eto na nga ang ganap kapag nagagawa sila ng bubong, marami rin talaga silang gumagawa dito.
Anyways, to.
Malamang bubong yan lahat sila nasa ibabaw, syempre. Alam naman nasa ilalim. Ay, grabe siya. Anyways, habang nanonood nga kayo dyan, chichikahan ko muna kayo dahil sa previous video nga natin, meron sa inyo nag-comment at nagsabi na dapat daw imbes na ipinatapos yung mansyon ay naghanap na lang nga ng bagong lupa na patakbuhan sa ating pack members. Eh, alam nyo, yan naman talaga yung plano natin before, pero bago ko sabihin sa inyo kung bakit hindi yan natuloy, gusto ko lang isipin ninyo, sa tingin nyo, paano tayo makakahanap ng lupa kung hindi naman binebenta yung mga katabi nating lupa?
Yes.
Kasi nga kung ang kailangan natin ay patakbuhan sa ating pack members, kailangan ay malapit lang rin siya sa atin or yung mismong katabing lote natin kasi alangan namang magbiyahe pa sila para lang makatakbo sila, diba?
Kasi nga, diba?
Imagine nyo, all twenty-six of them ay ibabiyahe natin para lang makatakbo. Ay naku, baka malsok tayo sila, lalo na yung mga hindi naman sanay bumiyahe. Kaya naman talagang hindi carry na makahanap ng bagong patakbuhan nila ng mas malaki dahil nga po, syempre, talagang walang binibentang lote dito sa atin, nakatabi lang ng mansyon.
Kaya,
Pangalawa naman, kung ang sinasabi nyo ay yung paglilipatan ng pack members natin, tapos ang gagawin natin, mas malaki na yung kanilang office.
pangalon,
Alam nyo naman na yun na talaga ang plano natin at ilang months rin talaga tayo na sinasama namin kayo sa paghanap ng mga lupa.
area,
O alam nyo yan kasi ilang lupa na ang napuntahan natin para i-visit at makita talaga natin kung perfect ba siya para sa ating pack members.
pa,
Pero lahat talaga sila ay naku, hindi pwede. Hindi pa tayo naging pihikan nun guys ha.
hindi,
Talagang yung mga lupang tinitingnan lang natin, may something sa kanila na talagang hindi tayo maka-oo basta-basta. Pag hindi kasi masyadong mahal, minsan naman yung location ay talagang hindi maganda or lalo na yung ibang napuntahan natin, sobrang layo.
pagta,
Baka naman kapag may kaganapan ay hindi tayo agad makapunta sa bayan. Lalo na yung mga ganitong doggies, madalas kasi talaga may emergency din sa kanila.
lalo
Kaya naman napakahirap talaga ng mga napuntahan natin.
akin,
Actually, halos isang taon lang rin talaga tayo naghanap ng lupa at sa isang taon na yon nakailang beses tayong pagsa-site visit pero talagang walang nangyari. Kaya naman talaga napagod na rin kami paghahanap at sabi ko nga baka it's a sign na na talagang hindi naman talaga tayo pagbibigyan ngayon na makahanap ng lupa para sa kanila.
kaya, tala,
Tapos lately rin nga talaga isa pa sa naging sign ay yung nag-ulanan yung ating mansion ay talagang pinapasok ng tubig dahil hindi pa nga siya tapos. Yung tubig kasi sumisinip talaga siya guys doon mula sa mga hindi tapos na poste na nasa taas.
yung
Yung talaga yung pinagpapasukan ng tubig na pumapasok sa mansion. Kaya naman kapag umuulan, kawawa yung pack members natin kasi pinapasok talaga sila ng tubig.
kaya
Kaya naman doon na naisip ni mother na itapatapos na nga itong ating mansion.
at,
Ngayon nga heto, nandito na tayo sa pagpapabubong at talagang patapos na rin nga siya ni Doon ako sinasabi ko sa inyo, talagang hikahos na ang mga personability sa perang pampagawa.
Gawin.
Ay naku, grabe rin talaga ang gastos dito.
Imagine.
Imagine nyo, ilang floors lang to, isa nga lang halos, tapos yung ibabaw ay parang open area lang, pero inabot na rin siya ng isang milyon mahigit. Hindi rin talaga to basta-basta, pero siguro naman tama rin yung naging desisyon natin na ipatapos na rin nga siya.
Git. At
Kung ano man nga yung naging desisyon natin, syempre sana naman na irespeto ng mga personability. Kung hindi nyo man kaya talaga respetuhin yun, talaga masasabi ko na lang sa inyo, ay sige go, edi wag.
pero
Ay, grabe siya. Anyways, balik na nga tayo sa video. Bale, ito ang ginagawa nga pala guys, nilalagyan rin niya ng insulation bago syempre lagyan ng pinaka-yero. Alam niyo naman kung bakit, syempre para hindi nga basta-basta pumasok yung init dito sa loob.
alam niyo
Kasi third floor natin sa ngayon, hindi pa siya mapapa-airconan at isa pa, hindi pa rin talaga kasi siya mapapalagyan ng pinaka-ceiling.
eto
Kasi nga sabi ko sa inyo, naku talagang kinakapos na ang mga personability help.
kasi
Ay, charis lang.
grabe
Grabe na rin kasi talaga kamahal ang mga materyales ngayon at hindi na lang din talaga babasta ang pagpapagawa ng mga bahay kasi yung mga maliliit ng bahay, inaabot rin talaga yun ng milyon pagpapagawa. Buti na lang rin nga talaga at nag-ipon muna si Mother bago nga ipagpatuloy itong ating Husky Pack T V mansion at bago siya ipatapos.
buti na tapos yung buong itsura
Itsura ng mansion natin, saka na lang nga kapag talaga napinturahan na siya lahat, tapos nalagyan na rin ng mga kulang-kulang na tiles, talaga makikita nyo na para na talaga siyang mansion.
marami rin nga nagsasabi
Sabi, bakit mansion na hindi naman daw siya sobrang laki? Ay nako guys, para sa amin malaki na siya kasi alam nyo naman kami noon, nangungupahan lang talaga kami.
parang nasa
Sa eight nga po yung pack members natin nung nangungupahan tayo bago pa tayo talaga nakabili ng lupa para sa kanila.
at kung
Para nga sa mga doggies, nako talagang napakalaki na rin ito, diba? Kaya naman mansion na mansion talaga.